Magandang araw! Eto guys, at nakakita nga ako ng real kalabaw. Ay, kalabaw! Baka pala guys. Sana magkaroon din ako ng baka. Ayan guys. Yung baka dito nila, hindi kulay puti. Ayan. Brown, brown, and then may black, black nung kulay nila guys.
Ay!
Ayan. Usually, mga hindi sila nakatali, kalaya lang sila tila guys, naglalakbay lang sila at saka mababait ha, hindi nanunuwa guys.
May butas yung tenga.
So ganyan lang sila guys at sila yung kusang maghahanap ng kanilang mga makakain. So ito nga yung part na to ay part 3 na. Ito nga yung time na pauwi na kami. So guys, mahaba-habang lakaran ito guys at ito ay paahon. So ayun guys, nag-start na nga kami, iniwan na nga namin sila ate at kami ay umahon na untay-untay kasi nga ay masakit ang tuhod ko.
Takbo Ang init.
<laughs> And then guys, totoo, nakaupo na kami.
Pahinga muna kami dito.
Umupo muna kami ulit at nagpahinga. Ayan guys, kaming tatlo nila Ate Evelyn at ni Annalyn.
Pahinga muna kami dito sa kabila.
Ayan guys, at ayun, may mga nagpahinga nga rin dito guys kasi mainit, tapos humid at walang kahangin-hangin guys.
Ayan. Ayan, pahinga din sila. Pag nagpahinga ka, tutulo yung pawis mo.
Konting kilos mo lang ay pawis-pawisan na. Tagaktak talaga yung pawis.
Tatagaktak.
Yung pa kayang umakyat ka dyan sa bundok guys.
Uwi na kami guys.
Ayan guys, ito nga na at nakaabutan na nga kami dito nila ate.
Yung mga pawisan. Evelyn!
Ayan.
Ayan, oy!
At naglalakad na nga kami guys dito.
Len! Ay, Len! Ayan, pauwi na kami guys.
Magsisimula na kaming maglakad-lakad.
O, diba?
So ayan guys, at laban lang.
<laughs> Pawis-pawisan na kami.
<laughs> Ayan guys. Inaya kami dito sa beach, mag-beach daw, pero hindi ko alam na may hiking.
Kulang na lang maghubad. Sarap naligo kanina, tapos ngayon, yung paakyat, pauwi na.
Ayan, pero ang ganda naman guys at i-hiking mo muna bago ka makapunta doon.
Pawis-pawisan. Grabe.
Ay, dulo ng mundo na ata yan guys.
Yung bra ko nga, hindi ko na tinanggal, basayan ng tubig dagat.
Yan. Pero ang ganda ng views, ang ganda dito mula sa taas, tapos nung pababa ka na, and then yon biglang umulan, na naligo kami sa dagat.
Wala eh. Wala nang pabalik. Uwi na.
So yan guys, ito yung mga gamit namin, tinayungan lang namin. Buti nga may dala kami pang mga payong guys. Ito yung view na dito, nandito na kami sa taas at pabalik na nga po kami doon sa pinaka East Dam sa may UNESCO.
Sayo na. Sayo. Ay, yan. Ay, ay.
Ayan, UNESCO Global Geopark. Ayan guys. So ayan guys, makikita mo yung tanawin. Para lang painting pero totoo pala yung natatanaw ko.
Ang galing mo naman. Kaya nakalagay nakalagay.
So ayan guys, at
Oo, kasi ang pula-pula ko.
umuwi na nga ako. Yung pinang-swimming ko na bra, basa yan guys. Wala na akong pamalit na dala. Basa ang damit ko. Ayan, basa ng pawis. Ayan. <laughs> Yan na nga yung ginamit ko na bra, yung pinang-swimming ko at matutuyo na nga rin yan guys. So yun.
The view here.
At pawis na pawis na nga po ako yan guys. Ito medyo malapit-lapit na nga kami dito.
Grabe guys. So beautiful, right?
Ayan, ang ganda ng views dito sa taas. Ayan, malapit na kaming makababa. Ayan. So yun guys, usually syempre ay Tahimik. Yan, yung mga kunyang, mga Chinese dyan, nag-hike po sila dyan guys.
Pani Alin ba yan?
Actually,
Hindi, gagawa tayo ng
Guys, ang ganda ng Christmas tree.
hindi ko alam kung anong beach yan guys. Ang nabasa ko lang doon ay Long Kei
Ito yung real na puno. Tay, video mo ako.
Uy, ang ganda.
Village.
Dali.
Ayan, yung pagbaba namin.
Number mo. Ano ba?
So, ayun.
Tayo nakabaka na yan. Ay, yung payong mo naman, itiklop mo
Te.
At tas may
na.
Naka-video na yan, te.
nakita pa nga ako
Huwag ka na
Ay, sorry.
doon na may doon yung pinaka-rehabilitation center daw, rehab.
Huwag mo nang pindutin. Naka-video na.
Ayan, mga nire-rehab siguro doon yon, inire-rehab yung mga nag-a-addict. So yun guys, nakakita kami dito ng puno ng Christmas tree.
Wala, ang ganda.
Yan, yung ginagawang plastic. Pero itong puno na to ay real. Yung ginagawang Christmas tree na dahon sa guys. Ayan, yung real na Christmas tree.
Kita, promise, yung bunga niya, is yung ano mo, clean sa mo.
Yan. First time ko pong nakakita nito guys.
Hindi eh, mataas eh.
Uy, ang ganda, promise.
Tapos may bunga po siya na pang Christmas tree talaga.
Ayan yung bunga niya, guys.
Yung bunga niya yung natutuyo.
Hala, first time in my life.
Ayan guys, na nagiging brown na pang design sa Christmas tree. Ayan. So, ignorante lang.
Oh, pero walang bunga, maliit lang.
<laughs> Ignorante lang.
Ito yung Christmas tree.
So, guys, ito nga, ito na yung dahon. At pinutol, tingnan ko talaga, talagang parang plastic siya.
Yung kala mo siya plastic, pero totoo.
Pero real po yan guys, yung kanyang dahon. Ayan. Di ko alam kung anong tawag dyan guys.
Alin?
So, yun. Pa-comment naman po kung anong tawag dito guys. So, yun. Look at this view. Ayan, ganda. Andito na kami sa may East Dam. Sa nakababa na nga po kami dito guys. Ayan. Ito na nga yung palubog na yung araw. Mga alas 4, alas 5 na po yung oras na yan. Kaya medyo madilim na yan guys. So yun, mga taxi ay parating na at mga nagsusundo. Magta-taxi nga sana kami, magpapasundo sana kami. Kaya inisip namin ay mahal yung taxi. Pero mas mahal pa pala ng magbus kasi magdo-double ka pa po na sakay. Isang minibus at isang bus.
See this, guys.
Tapos mag-MTR na pauwi.
So, nag-aantay sila ng bus.
So yun guys, naabutan na nga namin dito sa pilahan ng aantay ng minibus ay napakahaba na nga po ng pila.
So, we decide grab the
Kasi po ay statutory holiday.
taxi. So, and then nakikigulo din po yung mga <laughs> kalabaw.
Ayan, Dragon Boat Festival po.
Kalabaw ba yan?
Ayan, sineselebrate nila yung Dragon Boat Festival.
Baka? Yan. Baka. Yan. Makikipila din yung mga baka sasakay din ng bus.
So yun guys, nakita nga namin dito ay maraming baka na pumipila <laughs> rin po sila.
<laughs> Oh, di ba? Hi! Hindi mo napansin, ang laki-laki.
Baka sasakay din sila ng bus.
<laughs> So, ayun guys, asan na yung mga babae kaninang sila ate?
So yun guys, marami nga pong bakang nagkalat dito sa may kalsada.
Oo, kala ko nakasakay na kayo.
So ayan guys, at sobrang haba na ng pila. So yun guys, at andyan
Uy, akala ko nakasakay na kayo.
Ay, di naman tayo.
na nga kami sa pinakadulo.
<laughs> Kaya nga, walang bus kanina.
<laughs> And then yan po ay
Ay, wala. Baka walang dadaan.
Yung kalabaw sa likod mo.
Magtsatsaga na lang po kaming mag-antay ng bus.
Uy!
Pero dapat pala nagsakay na lang kami ng taxi.
<laughs> Kala ko alam mo. Sabi ko kalabaw sa likod mo.
After 1 hour pa po kami nakasakay. So yun guys, diba makita mo yung pila, as in mababait talaga sila.
Ah, like that. Oh.
Follow the leader, na pipila po sila dito guys.
Ate! Nasaan na sila?
Ayan. Ayan, I hope you like this video.
Oh, may bus na. Doon na, the bus is coming.
Please give me thumbs up, like, share, and comment down below.
Oh. Pila na lang tayo.
Miss Ayusin Mo here.
Wow!
Thanks for watching everyone.
Dito kami sa East Dam.
Ayan oh, may parating na na bus.
Oh.
Ayan, pero napakalayo pa namin ng pila.
At least nabawasan. Pila na tayo, ate.
1 hour pa nga po kami. Usually, apat na bus pa po bago kami nakasakay.
Oh, teka lang.
Ayan, so yun guys, so may baka dito sa likod ko. Ayan. At natatakot nga akong pumila muna kasi baka nga suwagin ang puwit ko.
Oh. Ito guys, yung kalabaw. Baka.
<laughs> So yun guys.
Nakikipila, nakikigulo sa aming destinasyon.
要等好久哦。
Be!
Ayan, makikita mo na ang layo pa nga namin guys. Nandito kami sa dulo. Ayan, pero umuusad na nga po at dahil may dumating na mga bus. Ayan, pag-uwian na talaga guys, kahit saan part ka pumunta. Pag-uwian na talaga, ayan, mararanasan mo yung mahabang pila. Ayan. So ito guys, nakakita nga ako dito ng isang kalabaw na kumakain ng damo. Ganito pala sila kumain guys ng damo.
Oh, second bus.
Ayan. At damo lang ay nabubuhay na po sila.
Na kami.
At napakahalaga pala ng damo.
Yay!
So ayan guys, bye-bye na sa unang dumaan na bus.
Napanood. Nasa unahan na kami. Oh, nasa unahan na kami, guys.
Ayan. So ito guys, at nandito na nga kami sa unahan at malapit na nga kaming makasakay.
1, 2, 3, 4, 5. Makakasakay na kami nito. Andun na sila sa dulo.
So yun, tuwan-tuwa na nga kami at panglimang bus ang aming <laughs> sinakyan.
Oh.
So yun guys, at yun, mahaba pa rin yung pila doon sa likod.
Thank you, Lord! Sasakay na kami.
Pero marami na po yung bus na magsisidatingan.
Oh, sasakay na kami.
Ayan, hope na nakasakay na nga po kami at ang nasakyan namin na bus ay kaskasero.
Lord, sasakay na kami.
Napakabilis magpaandar. Ay guys, ay sigsag pa nga po ang daan.
Sasakay na kami.
OMG, sigsag nga po ang daan. So yun guys, ayan.
Oh, dito na kayo.
Ayan, sa buti na lang po at safe po kaming lahat. So mga pagod na nga po kami guys. At ayan, naka-safety na nga po kaming nakaupo at yan.
Oh, diba? Yes, nakasakay na kami. Kaway, kaway.
Ayan, thanks for watching and God bless. See you to my next video. I love you all, Miss Ayusin Mo here.
Pauwi na kami, guys.
Thanks for watching and God bless po. See ya too. Ayan, thank you po. Bye-bye sa mga naiwan.
So ito guys, yung mga features namin doon sa may pinuntahan namin. So ito guys, at ito ay statutory holiday, yung Dragon Boat Festival. Yan, ito ang souvenir namin ngayon dito sa Hong Kong. Thanks sa mga nakasama ko ngayon at nakabanding ng sa paggala ni Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching, everyone, and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye, Mama Chup Chup, everyone. I love you. Thank you, thank you po. See you to my next video and God bless.